Audio Jungle.
Kami po sa ARISE ay naniniwala na tayo bilang isang bansa ay makababangon. Pero dapat po maliwanag ang framework ng pagbangon. Kaya po binuo namin itong party list na ARISE na naninindigan sa letter R, resilience, matatag, matibay. E paano ka magkakaroon ng resilience kung hindi sapat ang kahandaan ng mga tao, edukasyon, uh, hindi kulang ang kaalaman. So, hindi po sapat na lagi lang makakabangon ng Pilipino. Gusto natin ito matatag at matibay, resilient, inclusive. I, ang I po ay inclusion. Inclusion, lahat kasama, walang maiiwan. So, hindi po matama yung pattern of development na ang ating nakahug, ang hugis ay nakatuon lang sa interes ng ilan, pati ng mga dayuhan. Gusto natin nakatuon sa lahat at walang maiwan. At yung pong S, sustainability. Ay, ibig sabihin po ng sustainability, lahat ay uh, kinakailangan ang, ang bayan ay sustainable. Ito, ito, ito po'y batay na rin sa sinasabi ng U N Sustainable Development Goal. And then yung E, uh, sa ARISE po, ang E is, stands for empowerment. Ang ibig sabihin po ng empowerment, ang mga tao, mga community, mga manggagawa ay nagkakaisa. Sila ay nagkakaisa dahil sila ay mga mulat. Sila po ay handang kumilos sapagkat alam nila ang mga choices in life. Uh, sila yung choices in life nakuha nila sa kanilang pag-aaral at uh, pagtaas ng kamalayan sa nangyayari sa bayan. Alam din nila na anong tamang gawin, lalo na pag nagsasama-sama. And then together, they make decisions to improve the community, to improve the situation of the family, to improve uh, the overall well-being ng ating bayan. So ARISE means bangon. Bangon po tayong lahat. Aruga at tangkilik sa bawat isa ng bawat Pilipino. Mabuhay po tayo lahat.